Pasensya na. Pero kayo ay tumatapak sa aking lupain. At hindi ko pinapayagan ang mga katulad ninyong halimaw na pumunta dito. Brilyante ng lupa! Paslangin ang mga halimaw na yan!
<laughs> Nakukuha ko na kung paano sa... Oops! Diyan.
Jepoy, kakalinis ko lang dyan! Bakit ka nagkalat dyan?
Di naman kalat yan eh. Tubig lang naman yan, oh.
Kakalinis ko nga lang din eh. Kung gusto mo maglaro-laro, doon ka sa labas, wag dito! Kakalinis ko lang dito eh!
Semento! O, di ba? <laughs> Dapat pala ganyan lang gawin ko sa'yo kapag kinakatakan mo ako eh. Ay, kung gusto mo ibalik ko yan, mag-promise ka muna, di mo na ako kakatakan. <laughs>
Bilisan mo naman, Sai Sai! Wait lang!
Grabe ka sa akin! Tinanggal ko lang boses mo, tas ako kinuryente mo ako. Untok pa ako, sakit!
Hello, Tita!
Bakit po basa dito?
Ba't wala po kayong boses?
Tito, ano ginawa mo kay tita?
Eh, yung tita niya naman kasi kinakatakan ako eh. Kaya, ayan, pinatigil ko muna yung boses niya para hindi ako marindi. Kinuryente rin naman niya ako eh.
Balik niyo na po yung boses ni Tita, Tito!
Ayoko nga. Anong papala ako kapag binalik ko na yung boses niya kaagad? Kakatakan lang ako niyan.
Kapag binalik niyo po yung boses ni Tita, lilibre ko po kayo sa arcade.
Promise yan ha?
Apa!
Voliernosa!
Ngayon, lagot ka sa akin!
Tunay, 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 tunay.
Ikaw, akin na ba ako na ako magsalita? Pinunas ko lang naman yun ah! Ikaw na nagkalat, ikaw pa yung may galit! Nakakainis ka!
Boboxing yata ni Tita si Tita na.
Pero ah! Muntikan na yung pamangkin mo.
Mabuti hindi ako nahuntog.
Ko kasi, para kang eng-eng. Tumatakbo ka, alam mo nang basahin.
At Shade, alam marunong na ako mag-magic.
Sige nga.
Electro!
<laughs> Ngek, kinuryente niya yung sarili niya. <laughs>
Oh, Shane, baka nagkakalimutan tayo. May deal tayo kanina. Lilibre mo ako sa arcade.
Oo naman, tita. Pero 1,000 lang, ha?
Ah, mahal! Mahal! Pamangkin mo na kurente! Nakurente! Nakurente! Nakurente!
Bakit siya nakuryente?
Ewan ko kay Shane!
Tita, wala naman po akong ginawa. Isa-isa po ng magic siya tapos nakuryente po niya yung sarili niya.
Di ba sinabihan ko na kayo, huwag kayo mag-magic ng ganyan? Hindi pa kayo sanay sa ganyan. Bata pa kayo para magganyan.
Eh, bakit kayo, tita? Lagi nga kayo nang mamagic eh.
Matanda na kami. Matagal na kami nagtitraining ng ganyang magic.
Oo nga, kaya nga kami kinuhang tagapangalaga ng brilyante, di ba? Alam niyo naman, di ba, na nakikita ninyo yung brilyante ng tubig sa saan yung apoy. Pero huwag kayong ano, huwag niyong pagsasabi kahit kanino yun, secret lang natin yun.
Opo, promise! Di po namin yung pagsasabi. Balang araw magiging tagapag-alaga din kami ng brilyante. Mama, daddy ako.
Oh, si Sai Sai, parang baby.
Kuya!
Oh!
Kuya, pwede kayo?
Hindi!
Bakit mo naman sinaraduhan ng pintuan si Kulot?
Ikakulti na naman ako ng negosyo niyang hingin tong ko. Eh, ayoko nga, ang mahal-mahal ko nabili nito eh. Hinihingi niya sa akin.
Tita, tara na! Libre ko na kayo ng arcade!
O tara na, alis na tayo. Dito, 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 dito. Hawak kayo sa akin, dali. Hawak. Teleportinium! Ala! Ala!
Saan po dito yung arcade?
Hindi ko din alam eh. Ano bang lugar to?
Saan tayo? Ang dilim!
Dito!
Ano?
Dito!
Ano?
Dito!
Ano?
Ayan na! Dito!
Basta huwag kayo matakot. Ako ang bahala.
Dito!
Efilio!
Dito, tayo dito!
Efilio! Efilio!
Dito!
Hawak kayo, bilis, hawak kayo, bilis, hawak kayo. Teleportinium! Nandito na tayo sa wakas.
Di naman ako natakot.
Ah, okay lang ba si Saysay? Okay lang ba siya?
Hindi ko alam.
Feeling ko hindi siya okay. Feeling ko hindi siya okay.
Ah, Shane, bumili ka na ng token para maging okay na siya.
<laughs>
Okay po.
Saysay?
Sana makuha. Pag talaga di ko ito nakuha, may daya to. Ay!
<laughs> Hindi nakuha!
Hindi, madaya kasi, <laughs> madaya.
Wala, di ka marunong!
Hindi, madaya lang yan.
Hindi ka marunong! Aray, bakit? Nalulungkot ka lang ba? Ano nangyari sa'yo?
Kailangan na natin umuwi. Sige na, Shinsai. Pumasok na kayo sa bahay ninyo.
Tito, bakit po kami kaagad umuwi?
Eh, gabi na rin, no? Uwi na kayo. Sige na, para makapagpahinga na rin kayo.
May token pa po kami dito. Oo nga po.
Bukas nyo lang gamitin yan. Bukas na lang kayo ulit maglaro.
Oh, punta na lang ulit kayo bukas doon. Sige na, uwi na kayo.
Sige na.
Okay po.
Pasok na kayo, ha?
Thank you po.
Sige, bye.
Ano bang problema?
Ha? Wala.
Alam kong may problema kaya ka nagyaya umuwi.
Dito. Nagkaroon ako ng pangitain. Nakita ko namatay si Lola Basha.
Ha?
Oo. Nakita ko, pinatay siya ng isang nilalang na hindi ko alam kung ano. Basta nakakatakot yung itsura niya. Tapos yung presensya niya, ramdam na ramdam ko, puro kadiliman talaga eh.
Mabuti pa umuwi na muna tayo. Sabay na natin pag-usapan yun.
Sige nga, mabuti pa nga. Teleportinium!
Wait lang, Tampers! Tampers! Tampers!
Bakit?
Hiningal ako!
Hala! Baka inaasma si Ate Shane.
Anong gagawin natin?
Hindi ko alam.
Joke lang! <laughs> Kahit kailan talaga madaya si Ate Shane.
Tara, habulin natin!
Nauna na ako!
Ang daya mo kaya, Ate Shane.
Oo nga, kunyari ka pang hiningal, ganun sabi mo. <laughs> Hindi kaya yun madaya. Teknik kaya tawag doon.
Anong teknik? Pinagbabawal na teknik?
Oo nga, madaya ka pa rin.
Shane! Nakalimutan mo kanina sa upuan mo. Muntik na nawala.
Ay, oo nga pala na. Salamat, Tito.
Sige, taka lang.
Ano yan, Ate Shane?
Sombrero, hindi ba halata? Saysay, halika dito. Ano yun? Upo ka muna. May itatanong ako sa'yo. Ano? Suotin mo muna to. Okay. Yan.
<laughs>
Tito, ano po yan?
Ang tawag dito, honesty cup.
Ah, ano ba ibig sabihin nun?
Ano ba ibig sabihin ng honesty? Di mo alam. Di ba pagiging matapat? Kapag suot mo to, puro katotohanan lang sasabihin mo. Hindi ka makakapagsinungaling.
We, totoo po yan?
Ikaw ba yung kumain ng ice cream ng tita mo, yung hinahanap mo kagabi?
Apa!
Di ba? Oh, di ba?
Tito, huwag niyo ako susumbong.
<laughs>
Huwag niyo ako susumbong kay tita.
Mahal! Ano ba yan? Kanina pa ako nagpapatulong sa'yo dito. Itapon mo na yung mga basura.
Ah, wait lang, mahal! Wait lang ha, tinatawag ko ang tita mo eh. Huwag mong papakialaman to ha.
Bilisan mo!
May binabalak kang kalokohan na, Ate Shane. Wala, no? May tatanong lang ako sa'yo. Ano? Crush mo ba si Sayon? Oo. Ay, Sai Sai. Hala, ba't ko sinabi yun? Uy! Sayon. Hin, crush ko na crush ko talaga si Sayon.
Okay lang! Ako rin naman eh!
Uy, may halimaw!
Api!
Tita!
Kuya Jepoy! Ano po yun? Tsaka, bakit po kayo nagbubuga na apoy? Saan po galing yun?
Ah, Sayon, pasensya na pero kailangan kong burahin yung alaala mo. Lamende.
Kayong dalawa, ito nga kayo. Ba't nasa inyo yan, ha? Linga kayo dito. Ba't nasa kanya to, ha?
Si Ate Shane po.
Next time magpapakalaman gamit ko, ha? Mawa kayo saan, dali. Teleportanium.
Ba't ako nandito? Sino kasama ko? Uwi na nga ako.
Ano nangyari?
May monster po doon! Nakita namin ko na
Sandali lang! Sabay-sabay kayong dalawa, hindi ko maintindihan. Isa-isa lang.
Ah, abuti pa ako na lang magkukwento, no?
Ano ba nangyari?
Inatakas sila ng halimaw. Gusto silang paslangin.
Ano? Bakit?
Yung kalaban, mukhang nagsisimula na. Gusto ata niyang ubusin lahat ng mga diwata at may mga dugong diwata. Gusto na tayong ubusin, gusto niya tayong paslangin lahat.
So, hindi na ligtas sina Shane tsaka Saysay sa bahay nila?
Dahil nga may kalahati silang dugo ng diwata tsaka dugo ng tao. Hindi sila ligtas. Talagang lulusubin sila.
Shane? Saysay?
Bakit po?
Simula ngayon, dito na muna kayo pansamantala sa bahay titira, ha? Sasabihin ko na lang sa parents ninyo.
Yeah!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Huwag kayo masyadong maingay. Hindi to sleepover, ha?
Tita, tuturuan niyo po kayo mag-magic?
Pag-iisipan ko. Excuse me.
Pag-iisipan niya na!
Tara, turuan tayo!
Oo. Dito lang kayo sa bahay, ha? Huwag kayong lalabas-labas.
Okay po!
Okay pa!
Sige na.
Excited na ako.
Sana turuan tayo ni Tita.
Oo nga, tara!
Excited na ako.
La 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 la!
Ah, tita, may tao!
Sino po siya?
Ay, wow! Di niyo ako kilala? Grabe kayo, Kuya Jepoy, ha? Pat, ha? Hindi siya sa inyo. Di ba na ako pinaklala sa mga pamangkin mo? Grabe kayo!
Joanna!
Maligayang pagbabalik, kapatid!